Hindi namalayan ng Falcon Esports na yung pinaka uh, malumbot na hero dun sa kanilang uh, komposisyon ay nilapitan na pala ni King Kong.
Oo, ta, napakahirap nun kasi lahat sila nakatingin kay Kirk.
Oo.
Kumbaga sabi nila, bigyan na natin tong Hilda na to. Kaso hindi nila napansin na nandun yung Pogi sa likod. <laughs> Na nandun yung real Sigma Jungler doon sa likod at nahanap na nga sa P X seven.
<laughs>
Pinag-usapan na natin to, Burrito, eh. Kapag walang flicker ang isang Vexana, agad-agad yang pupuntahan ng mga assassin.
Matik yan eh, no? And yan yung uh, kahirapan talaga pag may kalabang kang Joy. Kaya nga iniisip ko yung mga Aurora, yung mga Vexana, lugi talaga sa mga ganitong klaseng hero kasi yun lang ang gagawin. Kunyari, Aurora, lalapitan ka lang, Electrify Business, pag nawala na kaagad yung uh, Pride of Ice mo, ang hirap na nun, di ba?
Oo, babalikan ka na lang ng babalikan eh. Oh, shoutout sa mga hindi binalikan. Oh, but, buti pa yung Joy, bumabalik.
Ayan. Ayun nga, oo, wait lang ha.
Uy, grabe si Super Prince. May ganun na pala ngayon. Si King Kong going in for Royal Milk.
Wala.
Glorious Pathway na gamit natin na nga mga heals with the Revitalize as well. Kaya naman mabubuhay pa rin siya. Ganyan po kakunat. May elegant gem pang kasama yan.
Napakakunat ng literal eh. Pero maganda naman doon, may mga spells and uh, ultimates na nagamit. Kaya lang si Benny ata ang gagamitin ni King Kong para makakuha ng kanyang mega kill.
Ayun na.
Ito na.
Nagsisimula na, Boss Buritz.
Nap napapangiti ka na rin eh.
Oo. Napapangiti na rin ako pero itong Quad Shadow ay kumabit pero mukhang majojombag naman si Kid X at makakapag-free hit pa nga si Kelra. Kaya walang mamamatay. That's gonna be the flicker burn though para sa Tigreal at saktong-sakto ng burn niya bago mag-turtle. Yung ngiti ko mas lalo pang lumaki.
Ah. Malamang hindi lang ikaw nakakiti, uh, yung mga kababayan natin na nakasilip dyan at uh, nanonood ngayon uh, dito sa broadcast game number five. Eh, parang, uh, para mga sa Fnatic Onic Philippines, eh, pumapabor na lahat eh.
Oh, pumapabor na nga. Lumalaki na rin yung gold lead, no? Kumbaga, yung ngiti ko parang may kasama na rin kiliti.
<laughs>
Eh, oh, Fnatic Onic Philippines. Lamang ngayon sa ating turtle take. Though may chance pa rin naman ng Falcon Esports. Let's be honest, kayang-kaya pa rin mag-quad shadow in. Winnable pa rin yung team fight sa two K eh. Nagsisimula lang naman na nararamdaman mong parang di na kayong pumalag pag four K na o limang libo ang lamang.
Oo, ngayon naman ay uh, ang pinakahuling pagong ay hawak ng Fnatic Onic P H. Ang ganda ng abante dito ni Brusko at ni Kirk. Pero si Kid X medyo na ano eh, nainis na eh. Ayan na yung implosion, dalawa na huli doon sa may electrifying beat. Sino magwawagi doon sa pagong? Super Prince ako ng Kid King Kong pa rin ang makakasecure ng pagong na iyon.
Ayun!
Habang si Royal Mick, ang target niya ay si Kera Shadow Kill. Sino ng dalawang miyembro dito ng kupunan ng Fnatic Onic Philippines at namatay na kagad dito ang si Dax. Habol pa ba dito ang Falcon? Hindi, iaatras na nila.
Oo. Binigyan na ng Super Family, ating kapatid Jutsu.
Eto na.
Yun lang naman yung pangkontra sa Hayabusa eh.
Oh.
Ating kapatid lang, boss.
Mag <laughs>
Masasaktan si Super Prince, masasaktan si King Kong, pero walang mamamatay sa pamilya na to.
Wala, nakita mo magka-holding hands lang doon si <laughs> Super Prince at si King Kong. Eh, sige pre, kaya natin to. And uh, not na ano nga, na, natagalan nga nila yung shadow kill na yon. Pero ang problema, si Kid X, ang plano niya ata ay hulihin ito si King Kong. Wala na namang purple buff itong si Dax for the second time.
Eh, eight five na yung ating score at mal- lumala, lumulobot, lumalaki na ang kalamangan.
Oh. Lumulobo na talaga, parang tayo lang pagkatapos ng Noche Buena. three point five K na ang gold lead ng Fnatic Onic Philippines.
<laughs>
And for Falcon Esports, kaya pa rin pumalag. Let's be, ay- ayoko nang i-ano eh, ayoko nang maliitin ng konti eh. Doon tayo nadadali eh.
Oo nga, naki- pinakitaan na tayo kanina eh.
Pinakita, respect na umabot ng Game five. Ah, eh, kailangan lang talagang iwasan dito yung Vexana, I would say.
Oo.
Kasi yung pinaka-crowd control nila dito, yes, it is Kid X with the flicker, pero yung pampatagal, Vexana yun eh.
Oo.
Minsan kapag ka nahuli ka ng Tigreal, okay lang, boy ka pa doon. Pero kapag nahuli ka na ng Tig, tas nabagsakan pa pa ng Vexana, tapos na ang storya doon.
Oo, yung mga sunod-sunod na crowd control, no? And uh, for me, nakita na natin uh, nung game num- number three and four na doon magaling ang Falcon Esports. So nararamdaman din ng Fnatic Onic P H na okay, hindi natin kailangang magmadali, hindi natin kailangang uh, bilisan itong laro na ito kasi kahit papaano naman pag umabot ng late game, medyo pabor pa rin sa atin ang uh, magiging takbo nito.
Oo.
Yeah, sasakit si Benny pero kasi may pang-abot naman sila eh.
Oo, tsaka sa totoo lang, ang isang Irithel ay kayang-kayang tunawin si Royal Milk pag pumasok na ng late game.
Mm-mm.
Ito yung mapapatanong ka, bakit ganun yung bawas? Ang sagot doon, oh, saan galing yung damage?
Saan galing yung, <laughs> saan galing yung damage?
Ang sagot doon ay ganun lang talaga ang Irithel. Kapag umabot ka na ng four or five items, especially once the ultimate is used as well, ay talagang mararamdaman mong bumabakat na kahit ikaw ay tank.
Oo. Oo, isipin mo, yung heavy crossbow, meron ding additional na movement speed yun. Pero sabi nila, sige, unahin natin si Royal Milk. Pagamitin natin na ng Glorious Pathway!
Ayun, no?
Oh my gosh, ang sakit nun. Pero ang dami nang na-burn kagad doon, ha, yung Revitalize at yung uh, Glorious Pathway. So, maaari sa maaari ang Fnatic Onic P H. Simulan na kagad nila itong laban na ito. Pero nagsimula ang Falcon Esports. Buhay pa rin naman, walang Quad Shadow. Itong uh, si Dax. At ang liit ng buhay niya.
Oo. At si Kirk ay magre-regen lang ng parang walang nangyari. And this is gonna be the first Lord of the game. Si Kid X ay uh, nagbibigay ng vision para sa Falcon Esports. Si Dax ay makakapag-orange buff naman ng bahagya at kailangan pa mag-reset doon ni Royal Milk. Ang naging magandang nangyari doon sa may bandang itaas kanina ay bukod sa na-burn yung Revitalized at pati na rin yung Glorious Pathway, ay natanggal din yung passive ng Elegant Gem.
Mm.
Hindi na sobrang kunat ng Hylos na ito maliban na lang kung tumagal pa ng thirty segundos ang pagsasayaw around this Lord.
Okay, nag-aantay lang si si King Kong ah, na may mag-react dun sa may bottom lane. Okay, alam na nila na si uh, Ben, Benny ay nandun sa may bandang ibaba. At Royal Milk ay namatay na nga kagad dito. four v five ang magiging laban habang si Kirk, uh, pinupuruhan niya dito si Kid X. Uh, merong shadow kill ito si Dax pero hindi siya tutuloy kahit nakakabit yung quad shadow. At Fnatic Onic Philippines, pagkakataon na nila kunin itong unang Lord.
Oo, at uh, yun na nga yung play na ginawa ng Fnatic Onic Philippines. No, pilayan mo, tapos teka lang, ah, Quad Shadow, nagamit na rin ng Ugi Shadow Kill. Ang tanong, makakasteal ba dito si Dax?
Wala, hindi nila hinampas yung Lord. Napatakas na nga rin itong si Dax.
At libreng Lord para sa koponan ng uh, Fnatic Onic P H. Hindi nila hinampas yung Lord, men.
Oo. Grabing disiplina yun. Parang nung sinabi nilang huwag niyo muna i-hit lahat, hindi tumingin.
Lahat eh.
Kumbaga nung sinabi nilang pikit muna, pikit lahat.
Oo.
At uh, for Falcon Esports, medyo nakakainis yun ah. Kasi ibig sabihin nun yung communication ng Fnatic Onic ay napaka on point para sa Lord na yun.
Yeah.
And with this four K gold lead, ay pwedeng pwede pa silang kumuha ng mga tore dito sa may bandang gitna. Medyo pag, uh, siguro optimistic nang sabihin na makaka-inhibitor turret tayo dito. Medyo malabo na makuha yan, pero maraming gold ang pwedeng makuha with this Lord push.
Yun nga, inunahan na nila dun sa may top lane at uh, maaari pang masundan eh, dito sa may bottom. Uh, nagsasama-sama na rin ang Falcon Esports dito sa may top lane. And uh, let's see kung paano paggagalaw dito si Dax. Kasi for me, ah, kapag yung early game ng uh, Hayabusa hindi naging maganda, parang uh, ano yun eh, pa, pa landslide yan pababa eh.
Oo, and uh, medyo mahirap din maghanap ng mga kills kapag uh, umabot na ng late game na wala ka nang ma-burst with the Ugi Shadow Kill.
Mm.
Kumbaga parang select na lang yung mga pwede mo talagang patayin at ayan na nga ang uh, wave clear na nanggagaling sa Falcon Esports. Yan ang isa sa mga kalakasan nila. Bukod sa may Vexana ka, may Granger ka pa.
Aray ko.
Napakataas ng kanilang wave clear and poking. Pero si King Kong half H P, isang banat na lang and that's gonna be a shutdown. Benny takes the kill at mukhang isusunod pa nila dito si...
Ay!
Ay!
Huli ang germs, huli ang mga <laughs> huli ang mga microorganisms, no, ladies and gentlemen. King Kong ay namatay. <laughs> Ba't talaga si Kid X? Okay, sige.
Uh, re reflex lang kasi, boss.
Reflexes din kasi ng Fnatic Onic.
Kid X nag-set sa lima, patay ang germs.
Patay ang mga microorganisms, ang mga bacteria. Oh, wait lang ha, Royal Mix. Sumasalubong din si Kirk dito. Actually, si Super Prince, ha, hindi lang nila namamalayan at hindi nila napapansin. Mahapdi na rin yung mga Void Crystal eh.
Oo. Kumbaga parang pa, pa ano lang, pa chepi-chepi lang.
Pitik-pitik lang eh.
Papitik-pitik pero masakit. At uh, ayun ang hindi pitik, boss.
Oh, yun no.
Hindi pat sapak yun, boss.
Oh, yun no. Oh, yun no.
Si Kenra nananapak na, boss. At uh, napakasakit na niya.
Ang, ang hapdi na nito. Ha. Nakita ko kanina yung heavy crossbow. Uh, yung pinakahuling uh, duration na ata ng heavy crossbow, tinamaan ng isang uh, pitik itong si P X seven. Halos uh, seventy percent yung nabawas dun sa kanyang buhay dahil nga dun sa criticals.
Oo. Ay, ah, grabe naman. Kakasabi mo palang, burrito.
Diba?
Napakataas na nga po pala ng damage dealt dito ni Super Prince. Almost double of uh, Kirk at saka ni rin nila P X seven. Yan!
Wow!
Ito ah, real talk lang.
Ano yan?
Nagap yung mid lane, boss.
Oo nga eh.
Biruin mo, kahit doble mo yung damage dealt ni P X seven, may utang pa!
May utang pa. Abonado pa! Yan na nga yung abono! Kid X ay namatay na kagad para sa kupunan ng Fnatic Onic Philippines. ten seconds bago mabuhay yung uh, next na Lord ng laban na ito. Ito na ang pagkakataon. Pwede mag-replenish muna ng mga buhay yung mga mabababa dito sa Fnatic Onic Philippines. Ayaw nga pala si Brusko, isang meditate lang, puno kagad buhay niyan.
Oo, isang meditate lang. Alam mo naman, kapag uh, Pagka nakabigyan, nabigyan mo ng espasyo ang isang Khaleed ay talagang babalik lang at babalik ang kanyang buhay. Around the fourteen second cooldown ng that Quicksand Guard.
Mm.
Kaya naman isang reset lang talaga ang katapat. At parang ganun lang, Dax.
Aray ko po.
Pinauwi na. Mahaba man ang kanyang pasensya ay maikli lang ang kanyang buhay sa Lord Take na yon.
Ang ikli na nun eh. <laughs> Nakita natin kung gaano talaga yung kalakasan ng uh, mga frontliners dito ng Fnatic Onic Philippines. Ngayon, available na rin Malefic Roar, additional physical penetration para kay Kelra. Lalong hahapdi at sasakit ito at maghanda na yung mga makukunat sa harapan.
Oo. Tsaka ano, no, kakaiba. Usually Malefic Gun ang nakikita natin. But this time, the Malefic Roar. Ang pinaka-key difference po sa Malefic Gun at Malefic Roar ay mas mataas ang physical damage na nakukuha sa Malefic Roar. At bukod pa dyan ay nakakadagdag din ng damage sa tore na wala nang, uh, na hindi nabibigay sa Malefic Gun. So, so far, for Fnatic Onic Philippines, sagot naman na kasing attack speed eh. Nandyan naman na yan.
Oo.
At napakahaba na range ng Irithel, kaya damage na lang ang naging choice dito ni Kelra.
Nako, ang daming problema dito ng Falcon Esports ha, pero hindi pa rin imposible ito para sa kanila. Isang magandang implosion lang kasabay ng Eternal Guard. Yung uh, maglinya lang lahat ng mga skills na meron sila, maaari ito. Pero alam na ng Fnatic Onic kung paano kukontrolin yan eh.
Oo, at uh, parang ganun lang ay may babagsak na na inhibitor turret. Mid lane naman ang punterya. Ugi Shadow Kill na gamit para mag-clear ng mga minions.
Ulo!
At mukhang si Kid X ay makakahuli lamang ng isa. Raging Sandstorm dun sa likod, dalawang natamaan.
Oh my gosh, si Brusco dito ay namatay din. Pero pasok na si King Kong! Andito na si King Kong, pero kailangan niyang umatras. Si Dax ay pumasok din, pero wala siyang shadow kill. Tumatama na rin yung mga Death Sonata mula dito kay Benny. At ngayon ay kakalma muna ang Fnatic Onic Philippines. Tagumpay dun sa may bandang itaas. Pero para sa Falcons Esports, eh tagumpay din ang pagdepensa nila.
Oo, win-win yan, no? Medyo mas win lang para sa Fnatic Onic. Yes, nakakuha ng inhibitor turret, pero isa lang.
Mm.
Yun yung maging problema. Again, for Falcon Esports, napakahirap talagang mag-wave clear, um, bale mag-push against a high wave clear composition such as this one.
Mm.
Si P X seven na may uh, Deathly Grasp, at saka pati na rin yung uh, Deathly Touch pala, yung kanyang passive kung saan pag pumutok yung isang minion, yung tabi-tabi na, sabog na lahat.
Sabog din lahat. Mm-mm.
At uh, pwede pang pabagalin via the Glorious Pathway. Tingnan niyo yung ginawa ni Dax doon. Pinag-usapan natin kanina na medyo mahirap nang humanap ng kill. Hindi na niya pinilit. Ginamit niya yung shadow kill para i-clear lahat ng minion sa mid ng napakabilis.
Oo, yun na lang yung kanyang gagawin dito, no? Kasi lahat eh, lahat to eh, mga miyembro ng Fnatic Onic P H may way para makatakas doon sa Shadow Kill. At kaya na nga saluhin ni Brusco actually. 'Di ba? Is kanina nga yung pin, yung uh, ila, is, ilang segundong duration ng Shadow Kill nasa kanya, tapos nag-meditate lang siya bigla eh.
Oo. And uh, hindi naman hindi naman nakaka-cancel ng shadow kill yung Quicksand Guard.
Nag-quick sand guard lang eh. No.
At tingin ko naman with this Lord Take, eighteen minute Lord naman na ito, ito talaga ang pinakakakailanganin ng Fnatic Onic Philippines para tapusin ang larong ito. And for Falcon Esports, medyo makakadef naman sila. Ang maganda dito para sa Myanmar ay yung pushing na wave o yung wave na wala silang inhibitor turret ay napakalapit din lang sa Lord.
Mm.
So medyo wala tayong advantage when it comes to the Lord Dance.
Oo, kailangan talagang kumontrol at uh, yun yung plano din ng uh, Fnatic Onic Philippines. Pero may pinaplano ata si Kid X dito. Ah. Masyado siyang malalim.
Oo.
Pwede siyang hanapin dito ni Kirk kasi eh, ito medyo masipag na bata to. Ayun, tinan mo, dinaanan yung pixel dun sa gitna, yung new bush, dinaanan din yung uh, long bush.
Oh, yan.
At uh, nakikita na ni, ni Kid. Ay, ay, grabe naman.
Ay! Grabe ka naman dun, friends!
<laughs> Oh my gosh. Grabe si Super Prince ngayon. Napap na yung Immortality and Implosion.
Kirk?
Pero walang kasama si Kid X doon. Nilayo na siya ng mga members of Falcon Esports.
Bang!
Andito na yung River Manipulation ngayon. Kailangan nilang umatras pero hindi makakatras dito si Royal Milk. Namatay na rin kagad. Tatlo na ang tumumba. Make it four. Magiging lima pa ba? Si Benny kailangan na kumapit sa kanyang base. At andito na yung pagsugod ng Super Family.
Oo. Apat ang wala para sa Falcon Esports at mukhang endable na ang call ng Fnatic Onic Philippines. I-deny na ba nila ang reverse sweep? Pero mukhang isang, to isang tore lamang kanilang makukuha. May minions pa naman. Nasa baba si King Kong. fifteen seconds para kay Kid X Benny!
Ito na, tatapusin na nga ng Fnatic Onic Philippines ang laban na ito at tuloy-tuloy ang Super Family sa Upper Bracket Finals.